Oh, ito yung ginawa kong rose.
Nakakita naman ng
<laughs> Hindi siya mukhang rose. Ayan. Nakaka-stress. <laughs>
Kita mo, hindi na lang ako na.
Hello guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel, WonderWenna Vlogs. So, ngayon, papunta ako sa CDE. Mayroon silang, ito yung mga group na nagki-care sa mga domestic helper here in Singapore. So, meron silang, magtuturo sila ngayon ng paano gumawa ng paper flowers. Nag-sign up ako. So, sayang naman, wala naman akong pupuntahan. So, nag-join ako sa kanila. At saka, late na ako. <laughs> Lagi naman talaga akong late. 10 o'clock yung start. So, magti 10:10 na. Magti 10 na. So, nagmamadali na ako. Nandun na yung dalawa kong friend. And, kailangan ko nang mabilisan. Okay, push, push. Ayan. So, plus, dadaan ako dito sa park. And then, hanapin ko yung building kung nasaan sila. Ang ganda ng park, guys. Oh. So, dito na ako, guys. Ito na yung Red Cross House. So, dito ako pupunta. Dito yung event nila. Dito kami magagawa ng tawag dito, paper towers. Yay! Hi, good morning. I'm going to join a paper tower. Paper flowers.
Paper flower, yes.
Sa which floor? Sorry.
Upstairs. Can I get your name first?
Rowena Tarse.
This one?
Yes.
Okay, can go up.
Yeah, thank you.
Then turn right.
Turn right. Yeah, thank you. Nandito na ako, guys. Umakyat ako sa second floor. Ayan. Hahanapin ko muna. Humanity Hall. Ayun sila. Lagi naman akong late. Hindi kayo, gumagawa kami ng paper flower.
Sabi ko nga kay Jenny, siguradong nakaano na naman yun, nakataksi mo.
Uy, nag-ano ako ha.
No, no.
Ayun, no, gumawa din sila ng kanilang paper. Rose, rose yung sa kanila.
Meron na sila.
Nakarami na sila. Ang bagal natin, ah. Tapos dito, marami din kami yan dyan. Oh.
Ay,
Kami nandito pa lang kami sa ganitong bulaklak.
Nakadalawang gawa na ako ng tulips. Ayan, medyo maliit nga lang.
Ako tatlo.
Ayan.
I love you.
I love you. Ay, ito yung, ito, gumagawa na kami ng panibagong ano naman, rose naman. So, medyo nahihirapan kami sundan yung pattern. <laughs> Ate, kaya pa? Kaya pa? Madami kami dito. Ayan.
Nagbablog.
Ayan, nag-vlog. <laughs> Yay! So, mag-start na ako magawa ng rose. Tingnan natin. Kulay blue yung gagawin ko. So, ito yung ginawa kong rose. <laughs>
Nakakita naman ng aking.
Hindi siya mukhang rose. Ayan. Nakaka-stress. <laughs>
Kita mo, hindi na lang ako na-stress pati ikaw.
Ayan. Ate, ipakita ko yung rose natin na nagawa.
Ako din. Tapos madamit ko.
Ayan.
Red roses.
Wow, very nice.
Sama mo naman kami.
Nice! Ah, gusto nyo?
3.